Ang unang karosa, ang imahe ni San Pedro Apostol. Kamarera, Ginang Diana Rivas at pamilya.
Ang susunod na karosa ay ang imahen ni San Andres Apostol. Kamarera Jose Marie M. Pagyo at pamilya. Susunod na karosa ay ang imahen ni San Felipe Apostol. Kamarera, Ginang Soledad Hoya at pamilya.
Ay ang imahen ni San Mateo Apostol. Kamarera, Ginoong RJ Roglan Buhain at pamilya.
Nak, nak, tama ako.
Ang susunod na karosa ay ang imahen ni San Santiago Bata, anak ni Alfeo. Kamarera, Ginoong Cesar Caloobanan Jr. at pamilya.
Susunod na karosa ay ang imahen ni San Judas Tadeo Apostol. Kamarera, Ginang Aurora Sosa at pamilya.
Ay ang imahen ni San Matias Apostol. Kamarera, Ginoong Cairo Plata at pamilya.
Karosa ay ang imahen ng panunukso ng Diablo kay Jesus.
Ang susunod na karosa ay ang imahen si Jesus at ang babaeng Samaritana. Ang susunod na karosa ay ang imahen ang pangangaral ni Jesus sa madla. Kamarera, Ginoong Lito Arbolante at pamilya.
Ni Maria Magdalena, La Penitente. Kamarera, Ginang Martha Hoya Andrews at pamilya.
Ang susunod na karosa ay ang imahen ng binuhay ni Jesus si Lazaro. Kamarera, Pamilya Sortijas.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Kamarera, Ginoong Michael Angelo.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng ang pagtangis ni Jesus para sa Jerusalem. Kamarera, Ginoo.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng ang huling Kamarera, Binibining Lourdes Ronquillo at pamilya.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng ang pamamaalam ni Jesus sa kanyang ina. Kamarera, pamilya ni Ginang Dominga Arcaira.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng ang huling hapunan. Kamarera, Ginoong Ashley F. Arayata at pamilya.
Tabi ka. Huwag ka na, huwag ka dito na.
Akala ko hindi nakasama kanila.
Oo.
Kaya napakadami. 50 yata.
Okay na, okay na.
Napakadami, 50.
Angel Gabriel.
Imahen, ang pagpawi ng anghel sa hapis ni Jesus sa halamanan. Kamarera.
Kasi lagi ko sinasama.
Napakadami. Ang tangkad, si Totoy.
Ang susunod na karosa, Ginoong Oji Cenizal at pamilya.
Nanonood ako kagabi ng Ten Commandments. Kahit napapanood ko na yun, napapaiyak pa rin. Alam na ako iyak. Alas 11 na natapos. Sabi ko kay Tito, panoorin mo naman itong Ten Commandments.
Cruz at pamilya.
Ganda ng kanyang
Oo, no. Pagkakagawa ng ano, siyempre.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng ang pagharap ni Jesus kay Anas. Kamarera, Binibining Mayra Godones at pamilya.
Lalaki, no? Saan ba iilaw sa
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng Tatua ni Simon Pedro. Kamarera, Ginang Giselle Sosa de la Cruz at pamilya.
Maganda Chop, chop, chop. Ang daming nature. Ay, ang ganda ng gayak niya.
Fresh.
Pati kurtina na mahalin, velvet.
Ay ang imahe ang paghampas kay Jesus na nakagapos sa haliging bato. Kamarera, Pamilya Arvizu.
Yun na, makalampas na ako.
Yan ang tagal na pinaparada.
Oo, no, yan talaga antik na.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng ang pagkalupasay ni Jesus, Jesus Abandonado.
Abandonado. Talagang sila ay caretaker ang mga
Ay ang imahen ng Santísimo Cristo del Mayor Dolor. Kamarera, Ginoong Elliot Eustacio at pamilya.
Nadapa. Tricycle.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus.
Ay ang imahen ng Nuestro Señor de los Pasencia, Ecce Homo. Kamarera, Pamilya Tan.
Sino kaya yun? Mga ano eh, mga pinas-pinas. Mga asawa na natin, namatay na natin.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ang paggawa kay Jesus. Kamarera, Ginang Elvira Gatdula Tan at pamilya.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ang pagtanggap ni Jesus sa banal na krus. Kamarera, Ginoong Jello Fajardo Ramos at pamilya.
I cannot. I can see the town.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Ay, yung pinaka-design niya, pila.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng nakasalubong ni Jesus ang kanyang ina.
Bless na bless. Si Kelly ito yung ano, no?
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng ang ikalawang pagkadapa ni Jesus. Kamarera, Binibining Juliana Elizabeth D. Fojas.
Wala.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng tinulungan ni Simon Cireneo si Jesus. Kamarera, pamilya ni Ginoong Mario Santillan.
Hoy, ikaw ha.
Ay ang imaheng ang ikatlong pagkadapa ni Jesus, Tres Caida. Kamarera, Ginoo at Ginang Jessie Galicia at
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng si Jesus ay hinubaran ng kanyang damit. Jesus Despojado. Kamarera, Ginoong Christopher Pulido.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng Jesus de las Penas. Kamarera, Ginoong Willie Frank Dones.
Ang susunod na karosa ay ang imahen si Jesus ay namatay sa krus. Kalbaryo. Kamarera, Pamilya Rivas. Ang nakarosa ay ang imahe ang pagtatanggal kay Jesus mula sa krus.
Ayun. Yung dating ano. Doon lang naka-stop.
Ang susunod na karosa ay ang imaheng si Jesus sa kandungan ng kanyang ina, La Pieta. Kamarera, Ginoong Benji R. Cenizal at pamilya.
Ay, Ay,
Ang susunod na karosa ay ang imahe ng Nuestra Señora de la Amargura.
Kasi tauhan nga nila.
Ang susunod na karosa
Maganda na ulit.
Ang susunod na karosa ay ang imahen ni Santa Veronica Camarera. Ang susunod na imahen ay si Santa Maria, ina ni San Marcos Evangelista.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ni Santa Maria Jacobe Camarera.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ni Santa Maria de Betania. Camarera.
Nakaikot sa ano.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ni San Lazaro de Betania. Kamarera, Ginoong Richmond Dangaran at pamilya.
Super dami. 57 na? Oo. Hindi, taga-ibang lugar naman yun.
Ang susunod na karosa ay ang imahe ni Santa Marta de Betania.
Biwas. Santa Marta.
Na karosa ay ang imahe ni Santa Juana de Cusa. Kamarera, Ginoong Dan.
Hindi naman presko. Yan.
Ay ang imahe ni Santa Maria Cleopas. Camarera.
Murahin niya sa Biraya.
Ang imahe ni Santa Maria Salome. Kamarera, Ginoong
Dalagang dalaga kasi dati.
Ay ang imahe ni San Nicodemo. Camarera, Ginoong Nixon Hermeno at pamilya.
Santa Marta.
Jab, jab, jab.
Kaya marami.
Rosa ay ang imahe ni San Jose de Arimatea. Kamarera.
Sa Barangay 4? Malapit sa Barangay Hall. Yan.
Imahe ay si Santa Maria Magdalena. Camarera.
Ang susunod na karosa ay ang imahen ni San Juan Apostol. Kamarera.
Kapag nanay, iiyak muna, kapag lilibing muna, pag naiyak na.
Jab, jab, atras, atras.
Ayan na, bibeng. Ay! Ano ba yan? Nagasa na tayo. Ayan na, lalakad na tayo. Let's go. Lalakad na tayo, lalakad na tayo. Wait lang, wait lang.
Sa likod na lang tayo ni Mama Mary.
Ang huling karosa, ang inang nagdadalamhati, Mater Dolorosa. Kamarera, Ginang Elisa E. Del Rosario at pamilya.
Sinagasa kami ng Santa. Mga tao nasa side ng Santa.